Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinalaban na nga na po ngayon ni Noah Lyles, si Nikola Jokic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang magbabalik na nga na po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na questionin ni Noah Lyles ang N B A noon patungkol sa paggamit ng World Champion sa mga koponan na nakakuha ng kanilang kampyonato, ay naging mainit na nga po ang kanyang pangalan ngayon sa social media, lalong-lalo na sa mga fans ng N B A. Yes, dahil nga po sa napaka-controversial na pahayag nito patungkol sa liga ay dinudumog na nga po siya ngayon ng sari-sari mga pambabatikos. Ngunit mukhang hindi rin naman nga po siya dito naapektuhan at wala rin naman nga po siyang pakialam kung ano man ang sabihin sa kanya ng mga fans at maging ng mga analyst. Mas na-enjoy pa nga po nito ang pagiging viral niya sa social media. Sa katunayan, matapang pa nga po nitong sinabi sa isang interview na hindi nga daw po niya kilala ang ating reigning M V P na si Nikola Jokic. Well, nagkaroon na nga po ang N B A analyst na si Shannon Sharpe ng pagkakataon na makausap si Noah Lyles sa isang podcast. At isa sa mga tinanong nga po niya dito ay kung si Nikola Jokic na nga daw po ang best player ngayon sa buong mundo. At sa hindi nga po inaasahan ay sinabi nga po nito na hindi nga daw po niya kilala ang isang Nikola Jokic. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magbabalik na nga daw po ang dating player ng Los Angeles Lakers. Halos dalawang buwan na nga po mga katrops ang nakakalipas mula na magsimula ang offseason. Ngunit maliliit na move pa lamang nga po nagagawa ngayon ng general manager ng Lakers na si Rob Pelinka, kagaya na lamang ng pagkuha ng mga batang players. Pero sa kabila nga po niyan ay nakabuo pa rin naman nga po sila ngayon kahit papano ng maayos na lineup na kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Skylar Mays, Bronny James, Austin Reaves, Max Christie, Dalton Knecht, Jalen Hood-Schifino, LeBron James, Jared Vanderbilt, Cam Reddish, Anthony Davis, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Christian Wood, Maxwell Lewis, Colin Castleton, Armel Traore at si Blake Henson. Pero hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa Lakers na kumuha ng mga bagong player ngayon. Gayong meron pa rin naman nga pong mga magagaling at available na mga manlalaro sa loob ng free agency market na gustong bumalik sa N B A. Katulad na lamang ni Isaiah Thomas na sasali nga na po sa gagawing competitive workout ng Sacramento Kings ngayong linggo, kasama ang iba pang mga free agent ngayon sa liga. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, huli nga pong nakapaglaro si Isaiah Thomas sa Phoenix Suns last season, sadyang hindi lamang nga po siya dito nabigyan ng magandang playing time. Pero pinapangako nga po nito na once na magkaroon nga po siya ng sapat na minuto ay malaki nga po ang kanyang maiaambag sa mga N B A teams.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.